Hi, magandang umaga sa'yo. Meron akong good news. If you are looking to earn from home or isa kang empleyado or isang OFW, hindi mo kailangan mag-resign pag ginawa mo ang business na to. Kung wala ka namang past business experience, huwag ka ring mag-alala kasi ituturo ko naman sa'yo kung paano gawin ang negosyo na to. So ano nga ba yung business na kikita ka kahit nasa bahay ka lang? So ito po yung business ng dropshipping. Pero paano ka nga ba kikita kahit nasa bahay lang? Sa business po ng dropshipping, magagawa mo yan. So by the way, this is Coach Romel Bondoc. Isa po akong dropshipping business coach. And ang provider po ng ating mga products sa dropshipping business na to ay si Chantal Direct Sales at saka si UB Philippines. So papaano nga ba ang proseso ng dropshipping? Paano ito ginagawa? Ganito po yan. So sa dropshipping business, kailangan mo magkaroon ng isang online store katulad ng Lazada, Shopee, or TikTok Shop. Sa online store po na yan, dito kasi makikita ng customer mo ang mga produkto na iyong ibinebenta. So ang online store ay pwedeng website katulad niyang nakikita nyo sa video or pwede rin naman pong Facebook page lang. So basically, si Chantal Direct Sales or si UB Philippines ang magpapadeliver po ng produkto na in-order ng customer na nakita niya sa Facebook page mo or sa landing page or website mo. Then si rider ni Chantal ang magre-remit ng bayad ni customer at ikaw naman, kahit nasa bahay ka lang, kahit na po saang part ka ng mundo, basta may internet ka, basta ikaw ang nakapag-process ng order, i-deposit po ni Chantal or UB yung commission mo. Magkano ang commission mo sa lahat ng product na mabebenta mo? So up to 50% po ito. And ang ating dropshipping po ay international. So pwede po ito sa Philippines, sa Taiwan, sa Hong Kong, at saka sa UAE. Ang Chantal Direct Sales po and UB Philippines is founded by CLSM. Nabuo po ito noong 2018 at isa po ako sa pioneering dropshipper ng company ng Chantal Direct Sales. Si CLSM po ay si Chairman Lowell S. Magdadaro. Siya po ang founder and chairman ng Chantal Direct Sales and UB Philippines. So ano nga ba yung advantage ng dropshipping business na to na tinutukoy ko?
Ang dropshipping business po natin ay hindi mo kailangan magbayad ng rental fees, less din po ang expenses kasi hindi ka naman na mangangapital doon sa produkto na ibibenta mo. Pangatlo po, dahil less capital po ito, syempre mababawasan din ang gastos mo sa negosyo. Hindi po katulad ng mga traditional businesses na alam natin, mataas ang bayad sa pwesto. Ang mahal po ngayon ng rental fees. Babayad ka rin naman sa mga tauhan mo, katulad po ng mga tindera, taga-benta mo. So, sa manpower, magkakaroon ka rin ng expenses. And pag namali ka ng location, yun ang medyo nagbibigay ng hindi magandang outcome sa business. And siyempre, intindihin mo pa rin yung COGS or cost of good and services na may incur dun sa business na itatayo mo. Kung franchising naman, ito maganda po ang franchising business katulad ng McDonald's, Jollibee, 'di ba, Mang Inasal. But the problem is malaki po ang kapital na kailangan dito. So kaya mahirap po at hindi lahat ay bumabagay ang franchising business. Now sa dropshipping business po, kahit nasa bahay, pwede mong magawa ang negosyo na to at pwede ka pong kumita. Pwede ka ring makapag-withdraw up to 3 times weekly mula Monday, Wednesday, and Friday. So, ang tanong ko po sa'yo, kapatid, pangarap mo din ba ang kumita? So, ano ba yung mga reasons kung bakit dapat kumita ka ngayon? So, number 1 is para magkaroon ka ng peace of mind. Siyempre, pag may kita ka, may additional income ka, may kita ka sa trabaho, or marami kang pumapasok na income, may peace of mind ka kasi yung mga gastusin mo, yung mga bills mo, eh, lumalaki din. <clears throat> Also, para po ikaw ay may choices sa buhay at hindi ka na-stuck sa pagdidesisyon mo. Mahirap po kasing magdesisyon, especially kung magkaroon ka ng mga biglaang gastos or emergency nang wala kang malaking kita. And number 3, kaya natin gustong kumita at magka-income, syempre para makaangat po tayo sa buhay and at the same time, makapagpaangat din po tayo ng iba na gusto nating tulungan. Alam mo po ba na ICU po ako, and when I was in the ICU dahil po sa heart attack, na-realize ko po na totoo pala na ang kayamanan natin ay ang kalusugan. And ang pinaka-best na produkto na ibibenta mo or ibibusiness mo, dapat ito po ay may kinalaman sa health. So meron po akong tanong sa iyo ngayon. Ang tanong ko po, mahalaga ba ang health para sa iyo? Well, of course, sasagot ka naman dyan ng yes. So, importante ba ang kalusugan para sa sarili mo? Definitely po, ang isasagot mo dyan ay yes. Importante po sa tao ang kalusugan.
Dahil pag ang isang tao ay healthy, magiging malakas siya, maayos at walang sakit. So kung ang tao ay healthy at walang sakit, syempre para dito magkakaroon siya ng trabaho at ma-workout niya ng maayos ang kanyang negosyo. At dahil po dyan, pwede siyang kumita. Okay? Dahil pwede po tayong kumita, para saan po ang kita natin gagamitin? Now, syempre, iba-iba po yung pangarap natin sa buhay. Bahay, kotse, vacation, o savings for the future. Yung iba naman, kaya gustong kumita ay para makapag-budget, makatulong sa budget, gastusin sa pamilya, sa bahay, tuition ng mga anak nila, makatulong sa mga relatives at pambayad ng bills. Pero meron tayong problema, kapatid. Kapag ang isang tao ay hindi na healthy, dito po nagkakaroon ng problema. Kapag ang isang tao, kapag ikaw ay hindi na healthy, magkakasakit ka. Dahil hindi ka na healthy, syempre madalas ka na o mabilis ka ng dapuan ng sakit. At kapag ikaw ay madalas or nagkasakit, apektado ang iyong trabaho at ang iyong negosyo. Pati yung pangarap mo, pati po yung pangsuporta mo sa mga kaibigan mo o relatives mo, apektado po yan. Kaya naniniwala ako, health o yung mga produktong may kinalaman sa health is a good business. Para magkaroon ka ng trabaho at negosyo at maiwasan ang sakit ng lahat ng tao para maging healthy, at kapag healthy ang tao, siguradong kikita po siya. Therefore, mga kaibigan, yung business na pinopropose ko po sa inyo, ang ating mga produkto ay may kinalaman sa health. So, health is a good business at yung mga product natin na to ay ginawa para makaiwas ang tao na magkasakit. Para mabawasan at mapababa natin yung mga high sa buhay natin, katulad ng high blood pressure, high cholesterol, and high blood sugar. Kapag kasi hindi po ito natugunan at nabigyan ng karampatang solusyon or hindi nagamot habang maaga, maaari pong magkasakit ang tao katulad ng stroke or heart attack. Eh yung mga products po natin ay napakaganda kasi may mga 5 reasons po ako. Number 1, ang pagbibenta pwede mong i-automate. Libre din po ang training dito sa business na to at maliit lang ang kapital. Mamaya makikita mo kung magkano. And napakabilis pong iset up ng dropshipping business na to. Also, ito ang pinakagusto ko, pwede po ito 100% home base. Ang dropshipping business po natin ay portable, duplicable, at scalable. Portable po siya kasi kahit nasaan ka, pwede mo ito magawa. Duplicable po ito kasi madaling ituro sa iba at napaka-basic lamang. Scalable kasi mabilis palaguin at siguradong kikita ka po dito. So naniniwala ako yung dropshipping ang solusyon sa paulit-ulit na problema natin katulad ng tuition fees, pagbabayad ng bills, pangangatok ni Judith. Sino ba yung Judith na yan?
Due date ng kuryente, due date ng tubig, minsan sasabay pa yung gasol at mga bayarin sa school. So paano po kung meron ka pang emergency? 'Di ba? Bahala na ba si Batman? So wag naman sana. So sa ganitong sitwasyon natin na kailangan nating kumita kahit nasa bahay lang, pandagdag sa ating mga income, okay? Ang dropshipping po ang solusyon na inirerekomenda ko sa inyo. Magsimula ka na po ng dropshipping business now. Kami na po ang bahala sa produkto na ibebenta mo at sa pagpapadeliver ng mga ito. For as low as 5,990 pesos na initial business capital, pwede kang kumita monthly. Minsan millions pa po or even more na siguradong kikita ka kahit nasa bahay ka lang at ito po ay pwedeng pwede. So bakit ko nga ba pinili ang ganitong klase ng business? Unang-una dahil ito po ay online at home base. Also, ang isang reason ko pa po, proven na po yung system natin. 2017 pa po, year 2017 bago pa magka-pandemic, ginagawa ko na po ang negosyo na to. Pangalawa, meron pong 10 ways para kumita sa negosyo na to. Hindi lang pagbebenta. Marami pa pong ways. So, hindi ko na po iisa-isahin tong ways na to kasi meron naman akong separate na video na kapag member ka na po or kasama ka na namin sa aming organization, eh matututunan mo naman po ito. So, number 3, sobrang dali po, sobrang easy ang magbenta. Okay? So, ano po yung ibebenta mo? Pwedeng per item, pwede rin naman bultuhan. So, kapag nagbenta ka po ng per item at bultuhan, okay lang po yan kung saan mo magugustuhan. Okay? Siguraduhin namin sa iyo na makakapag-generate ka ng sales kasi gagamit po tayo ng automation katulad ng ChatGPT at mga robot na tagabenta natin. And yung pagtuturo po namin sa mga trainings na to, free po ha. Free po ang training. Uulitin ko, libre po ang training sa pag-aaral mo ng Facebook ads, Canva, Webcake, etc. etc. Ituturo namin sa iyo yung Facebook ads para makahanap ka ng mas maraming customers at mapataas mo ang iyong benta. Tuturuan ka din namin kung paano gumamit ng Canva para syempre makagawa ka ng magandang banners or video and mai-increase mo yung audience engagement mo. Kung gusto mo aralin kung paano gumawa ng website at mga landing page para may mga auto-checkouts ka, matututunan mo din yan ng libre. Also, tuturuan ka din namin na magkaroon ng seamless customer chats and superb messenger automation. Lifetime po yung ibibigay namin sa iyong support hanggang nandito ka sa negosyo na to, hanggang kasama ka namin at ginagawa mo ang dropshipping, turuan ka namin dito at susuportahan. I-automate po natin ang lahat para sobrang bilis or super bilis mong kumita dito. Dahil 50% or up to 50% po ang magiging profit mo sa retail, so siguradong siguradong kikita ka dito.
Now, para mamili ka po ng initial investment mo at makapagsimula ka na po ng dropshipping with Chantal Direct Sales, meron po kaming tatlong packages na i-offer sa'yo. Pwede ka magsimula sa Starter, Pro, or VIP. And I do not care kung ano po yung pipiliin mo dyan. Lahat po yan, pwede ka makapagsimula. Pero isa-isahin po natin para matulungan kitang makapamili kung alin dito ang bagay sa'yo. Pwede ka pong magsimula sa Starter Access na ang kapital mo dyan ay 1,990 pesos only. Magkano ang kita mo sa retail kapag starter ka? 30% nga lang po yan. Now, kung VIP package ang pipiliin mo, that is 5,990 na kapital, medyo mataas po ang commission mo, 40%